Nagkakaroon ng matinding kaguluhan sa Amerika matapos kumalat ang isang dokumento na naglalaman ng mga plano ng Israel sa posibleng pag-atake nito sa Iran. Mismong mga intelligence agency sa Amerika ang nagpatunay na totoo ang balitang ito. Bukod dito, lumabas din ang isang secret files na nagkukumpirma na mayroong nuclear weapons ang Israel at handa na itong gamitin anumang oras. Ang paglabas ng mga dokumento na naglalaman ng mga plano ng Israel para sa isang posibleng atake sa Iran ay nagdulot ng malawakang pag-uusap at pag-aalala sa pandaigdigang komunidad. Ang mga dokumentong ito na itinuturing na top secret ay naglalaman ng detalyadong impormasyon tungkol sa militar na paghahanda ng Israel bilang tugon sa mga pag-atake ng ballistic missile mula sa Iran. Ang dokumentong kumalat ay sinasabing ginawa noong Oktubre labinlima at labing-anim at lumabas sa isang post online noong Oktubre labing-walo, dalawang libo dalawampu't apat. Ang Telegram post na ito ay nagmula sa isang channel na nakabase sa Tehran, Iran. Sinasabing ang dokumento ay napakahalaga hindi lamang para sa Israel kundi pati na rin para sa Estados Unidos. Limitado lamang ito sa mga bansang kabilang sa Five Eyes Allies na kinabibilangan ng U S, Canada, U K, New Zealand at Australia. Dahil dito, labis ang pangamba ng Amerika na maaaring gamitin ito ng Iran upang makagawa ng counter-defense kung sakaling maganap ang pag-atake. Noong Lunes, sinabi ni John Kirby, tagapagsalita ng White House National Security Council, na lubos na nababahala si Pangulong Joe Biden tungkol sa leak. Sa kasalukuyan, sinisiyasat ng Estados Unidos ang pag-leak ng dalawang classified intelligence documents. Ang mga dokumentong ito ay nagbibigay ng detalye tungkol sa mga paghahanda ng Israel para sa isang retaliatory strike laban sa Iran. Ayon sa impormasyon, ang mga materyales ay ginawa ng National Geospatial Intelligence Agency, N G A, na nakatuon sa satellite imagery at mapping intelligence. Ang mga dokumento ay unang kumalat sa Telegram messaging app na nagdulot ng alalahanin tungkol sa seguridad ng sensitibong impormasyon. Inilalarawan ng mga nai-leak na dokumento ang mga interpretasyon ng U S intelligence tungkol sa mga plano ng Air Force at Navy ng Israel. Ang mga paghahandang ito ay nauugnay sa planong tugon ng Israel sa isang pag-atake gamit ang ballistic missile mula sa Iran noong Oktubre uno. Ito ang pangalawang direktang pag-atake ng Iran laban sa Israel sa loob lamang ng anim na buwan. Lalong lumala ang sitwasyon matapos dagdagan ng Israel ang kanilang mga operasyon militar sa Gaza at Lebanon.
Kasunod ng pagpatay sa isang kilalang leader ng Hamas. Ang isa sa mga nai-leak na dokumento ay pinamagatang Israel Air Force Continues Preparations for Strike on Iran and Conducts a Second Large Force Employment Exercise. Detalyado nitong inilalarawan ang mga aktibidad ng Israel kaugnay ng paghawak at paggamit ng mga ballistic missile at air-to-surface missile. Ang pangalawang dokumento naman, Israel Defense Forces Continue Key Munitions Preparations and Covert U A V Activity. Almost certainly for a strike on Iran, ay tumatalakay sa mga operasyon ng drone, U A V, ng Israel. Ang mga drone na ito ay maaaring bahagi ng estratehiya para sa posibleng pag-atake laban sa Iran. Dahil dito, naglunsad ang Estados Unidos ng isang investigasyon upang matukoy kung paano na-leak ang mga classified documents. Sineseryoso ito ng gobyerno at patuloy ang pagtanggap nila ng briefing ukol dito. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa N G A o Office of the Director of National Intelligence tungkol sa issue. Gayunpaman, sinisiyasat na rin ito ng Pentagon upang suriin ang anumang posibleng paglabag sa seguridad. Ang pagkakaroon ng ganitong impormasyon ay maaring makaimpluwensya sa mga desisyon ng ibang bansa, lalo na ang Estados Unidos na patuloy na nagmamasid at nagbibigay suporta kay Israel. Ang leak ay nagpapakita rin ng posibilidad na ang ibang bansa tulad ng Iran ay makakakuha ng impormasyon na maaaring gamitin laban sa Israel. Ang paglabas ng dokumento ay nagiging sanhi ng pangamba tungkol sa posibleng pagtaas ng tensyon at digmaan. Kung ang Iran ay makakakuha ng kaalaman tungkol sa mga plano ng Israel, maaaring ito ay magdulot ng mas agresibong tugon mula sa Tehran. Ayon sa mga ulat, pribadong kinumpirma ng ilang opisyal mula sa U S ang pagiging totoo ng mga dokumento. Subalit, pinaniniwalaang bahagi lamang ito ng kabuuang intelligence ukol sa militar na impormasyon mula sa Israel. Kinilala ni Pangulong Joe Biden ang posibilidad na may pag-atake mula sa Israel patungo Iran. Ipinahiwatig niya rin na may pagkakataon upang mapababa ang tensyon at maiwasan ang sunod-sunod na salungatan. Ang paggamit ng drones at paghahanda para sa misil ay nagpapakita kung gaano kaseryoso ang sitwasyon. Ang pag-leak na ito ay maaaring makaapekto hindi lamang sa estratehiya militar, kundi pati na rin sa mas malawak na geopolitical landscape. Sa gitna ng tumitinding tensyon, maaaring magbigay ito ng mahahalagang pananaw ukol sa hinaharap na operasyon militar mula parehong bansa.
Ang paglabas ng impormasyon na nagpapakita na ang Israel ay may intensyon na umatake ay maaaring gamitin bilang propaganda tool para patatagin ang suporta para sa gobyerno ni Ayatollah Khamenei. Maaaring ipakita ito bilang patunay na ang Iran ay nasa ilalim ng banta mula sa isang mas makapangyarihang kalaban. Maaaring hikayatin nito ang Iran na makipag-alyansa o makipag-ugnayan muli sa iba pang bansa o grupo na may interes laban kay Israel. Sa ganitong paraan, ang leak ay maaaring maging catalyst para sa mas malawakang koalisyon laban sa Israel. Patuloy pa rin ang investigasyon kung paano na-leak ang mga classified documents. Malamang ay magsasagawa ang U S at Israel ng karagdagang hakbang upang maprotektahan ang sensitibong impormasyon mula rito. Ang insidenteng ito ay hindi lamang nagpapakita kung paano nailabas ang plano, kundi nagtataas din ito ng katanungan tungkol sa integridad at seguridad ng proseso para sa pagbabahagi ng intelligence. Ang kinalabasan nito ay maaring humubog kung paano hahawakan ang ganitong uri ng impormasyon upang maiwasan muli ang katulad na insidente. Sa kabuuan, kahit seryoso ang sitwasyon, sinusubukan pa ring mapanatili ng Estados Unidos ang kapayapaan. Nag-aalala sila dahil nailik ang mahahalagang impormasyon ukol sa plano ni Israel laban sa Iran. Patuloy nilang pinaplano kung paano mapoprotektahan ang kanilang sensitibong impormasyon. Sa ngayon, nagsasagawa na rin ng investigasyon ang F B I kasama ang Pentagon upang matukoy kung sino-sino ang may kinalaman dito. Ayon mismo sa Telegram channel na nagpost nito, nagmula umano ito mula sa isang U S intelligence agency. Hindi pa tiyak kung paano kumalat ito, kung saan nakuha o kung may nangyaring hacking incident kaya't nakalabas ito.